Tama na! Tama na! Tama na! Huwag niyo sasaktan! Parang awa niyo na! Nasasaktan na siya!
Parusa ang aking ginagawad sa sino man magdadala ng tao sa aking pugad. Alam niyo yan! Bitayin ang lalaking yan!
Wag! Wag! Migo! Mas lalo ko po kayong hindi matatanggap kung papatayin niyo siya. Dahil kung papatayin niyo siya, parang niyo din ako pinatay. Tama na!
Tigil!
Nandito ako dahil sa pagmamahal ko para kay Ada. Kung meron akong kailangan gawin para patunayan niyo, sabihin niyo lang.
Migo!
Marami na ang nagtangka upang hulihin ang Ibong Adarna. Subalit isa man ay walang nagtagumpay. Puno ng pagsubok at balakid ang paglalakbay patungo sa bundok ng Libon, kung saan nananahan ang Adarna. Ang sino mang makarinig ng kanyang awit ay may panganib na maging bato.
Kung talagang wala kang masamang balak sa Pugad Sanghaya, patunayan mo.
Ano ang kailangan kong gawin?
Dalhin mo sa akin ang Ibong Adarna.
Nay, ano to? Anong Ibong Adarna? Anong sinasabi ng hari? Sabihin mo sa akin!